Ito po, may dalawa tayong tanggap dito na parehong model Changhong thirty-two. Tapos ito, Changhong thirty-two din. Ayan po. Parehong model, pero hindi parehong sira. Ang sira po nito, panel. Yung raster niya, kasi nadaganan ng bata yan eh. Yung display niya, ganun. Chang, Chong, Changhong din na kaso nawawala, umaakyat, nag, nagbe-vertical siya. Ito naman, dead set. Nag-experiment ako kanina, yung board noon, main board, pinalit ko muna, pinatong ko rito sa dead set. Tinesting ko, kasi putok-putok ang capacitor nito eh. Naghintay pa ng uh, order. Ngayon, tinesting ko, gumana na ito. So, pinpointed na ang sira ay ang power supply. Doon naman, ang pinpoint ko doon, tatlong araw ko na kinakalikot. Panel. Mismong panel, kasi nadaganan ng bata yan. Meron siyang guhit, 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 sa Changhong na tumatakbo. Tumatakbo siya papunta roon. Paakyat. Uh, so far, ito na muna ang gawin natin. May pyesa na. Ito muna ang gawin natin. Stand by. Oh, tumakbo naman. Mm. Yes, samahan niyo muna ako dito habang nagbubukas tayo.
Ano ba yan?
Ang Changhong na ang trouble ay dead set. Open natin dahil dumating na ang kanyang uh, uh, pyesa, tatlong kapasitor. Okay po. Para mapadali at mapabilis, mapaigsi ang ating video, i-fast forward muna natin to.
Yan po.
Okay po.
Yan po, salpak na natin yung sa galing sa isang Changhong. Kasi mali yung pyesa. <laughs> Mali po ang pyesa na nabili, na na-deliver. Sayang, sampung piraso sana. Okay. Opya. Salpak na natin to. Uy. Para, para gumana lang kay Randy. Habang ina-assemble natin, binabalik ang board. Uh, hayaan nyo muna akong mag uh, fast forward para mapabilis ang ating video o kaya mapaigsi. Okay po. Mm-hmm. Mm. Okay. Okay. Balik natin, balik, balik, balik. Ito sa backlight ito, backlight. Ito sa amplifier, galing sa amplifier, papunta speaker. Ayan. Ipitin natin. Okay. Oh, hindi na. Hindi na kumakapit.
Di na nakapit eh. Ito. Yan. Ito dito. Yan. Ito dito. Kopya. Ilalim. Ilalim siya. Yun. Yeah. Hey, hey, hey. Ito na ho. Yan oh. Ayan na po.
Thank you for watching. Salamat po. Hello, hello, hello. Andito na po tayo. Ayari po yung isang Changhong. Ayan, naka-plug in na po yan. Iyan, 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 iyan. Yung isang Changhong, <laughs> nakalabas pa ang bituka. Ayun po. Ayun. Ito kasi masela lang naging problema. Panel board. Ito, power supply lang po. Ayan. Nabuo na natin. Ayan po, nabuo na natin yan. Standby. Ayan na po. Si Changhong. Uy, ba't may puti? Okay mo. <laughs> May butas yung ano. Ba't nabutas ka? Oh. <laughs> May butas <laughs> na maliit. Sa katagalan naka-stock yan. Yan po. one hundred percent working na yan. Yung isa, mabusisi. Ito, power supply lang po ang ano nito, ang problema. Nagpalit tayo ng uh, tatlong kapasitor. Ito po yun. four seventy, twenty-five volts, three thirty U F, thirty-five volts. Ayan, puro putok yan. Yan po, oh, putok. Oh, putok na siya. Ito, putok na rin. Uy. Ayan, putok na rin yan. Ayan, oh. Putok na rin yan. Usli pa, oh. Ayaw mag-focus. Ba't ayaw mag-focus? Ito. Ayan, oh. Busarga na rin. Yung isa, tiyagaan. Tiyagaan ang pag troubleshoot. Kumpleto siya sa T-con supply, sa biasing. Nagduda tuloy ako doon sa panel board niya. Kasi nadagan na ng bata yun. Ito, totally ito, ano, black, black out.
Kaya mas madali pang blackout kaysa sa merong display na uh, guhit-guhit, tapos ang naka-display tumatakbo papunta roon. Mas mahirap ang troubleshoot nun. Ang pag-troubleshoot nun. Ang dead set, asahan mo, power supply yan. Sa mga baguhan po na nagre-repair, um, bagong graduate na gustong matuto, dito lang po kayo sa aking channel. Um, makikita nyo sa YouTube, Net fourteen T V. Uh, kung magustuhan nyo ang aking mga video, please subscribe. Pindutin lang po ang notification bell, subscribe, notification bell para laging updated sa aking bagong videong lalabas. Thank you po. Salamat po. Ay, shout out pala. Shout out sa aking mga subscriber, sa mga dati at saka baguhang subscriber. Okay po. Thank you sa suporta. Bye.